Paano gawing safe ang pera mo sa gcash? Nasanay na tayo na gumamit ng gcash, mapa-cash in o cash out, bank transfer o kaya ay mag-loan. Ako din ay gumagamit ng mga features na to at dahil na rin sa nangyari kamakailan na nagkaroon ng malawakang problema sa gcash na kung saan ang ilang users ay nagkaroon ng di maipaliwanag na withdrawal at libo-libo ang nalimas sa kanilang mga e-wallet, katulad na nangyari sa isang celebrity na si Pokwang. Ayon sa gcash, isa lamang itong system error at naisauli naman daw agad ang mga nawala ng pera sa gcash. Di naman kumbinsido ang DICT na ito ay isang system error lang at dahil number 1, ito ay nangyari sa dis oras ng gabi. Na-imagine nyo ba na ang mga withdrawals ay nagsimula ng madaling araw at sunod-sunod yan? So number 2, bakit may recipient na number na tumatanggap ng withdrawal? So napansin din nila na iba-iba ang mga numbers na tumatanggap ng mga withdrawals. So number 3, bakit sunod-sunod ang withdrawal? And number 4, walang dumarating na OTP o confirmation man lang sa kanilang mga cellphone. Okay, dahil sila ay tulog ng mga oras na yon, doon nangyari ang withdrawal. So anyway, ano man ang tunay na dahilan, dapat na tayo magdoble ingat sa paggamit ng gcash upang maiwasan natin na tayo ay madamay at malimas ang ating mga kaperahan o ang ating e-wallet. Unang-unang payo ko sa inyo, huwag maglagay ng malaking pera sa gcash. Hindi ka magiging target ng mga scammer kung kokonti lang ang laman ng iyong gcash wallet. So kung meron ka naman mga monthly bills na binabayaran, halimbawa, magbabayad ka ng bills katulad ng tubig, kuryente, wifi, o kaya ay meron kang loan, saka mo lang lagyan ng laman ang gcash mo at ibayad mo agad. So number 2, hanggat maaari, sa bangko mo ilagay ang iyong pera. Ang gcash ay isa lamang e-wallet at hindi ito bangko. So walang interest ang gcash. Kung ang inyong pera ay nasa bangko, ito ay tumutubo ng interest at mas safe sa hacking. So hindi ka masyadong apektado dahil nasa bangko ang iyong pera. Pwede nyo i-link ang inyong bank account sa gcash katulad ng ginawa ko na kung kailangan mo lang bayaran ang mga bills, saka mo lang lalagyan ng pera ang gcash at ibabayad mo rin ito kaagad. So may video tayo kung paano natin ililink ang inyong bank account sa gcash. Madali lang naman to at subok ko na. So sundan nyo lang yung ating video. Pwede nyo panoorin dito sa ating channel at ilalagay ko din sa description ang link. So number 3, huwag ibigay ang OTP sa iba.
Ang OTP ay isang security features na dapat ay ikaw lang ang nakakaalam. Ito ay nagbibigay ng access para matuloy ang kahit anong inyong ginagawang transaction sa gcash. So mayroon din tayong video niyan kung hindi nyo pa natatanggap ang inyong OTP at ano ang mga pwede nyong gawin. Ilalagay ko din sa description ang link para mapanood mo anytime. So number 4, huwag basta-basta magkiklik ng links. Siguraduhin mo na na galing sa legit na source kung magkiklik ka ng link. Ang mga scammer ay ginagawa lahat ng paraan, katulad ng pag-duplicate ng original na website. Kung mapapansin nyo, parehong-pareho at walang pinagkaiba. Pero yung isa ay original, yung isa ay ginaya lamang. So ginagaya nila ang original para magmukhang legit. Pero kapag na-click nyo na, dyan na magsisimula na makukuha ng mga scammer ang inyong mga personal details at dyan na rin magsisimula ang problema nyo. And number 5, kung may kakaibang mga message o kahina-hinala, mag-reset kaagad kayo ng inyong phone. Isa sa dahilan ng error ay system loading dahil sa mga nakabukas na mga app na ginagamit nyo bago kayo mag-GCash. Halimbawa, nag-Facebook muna kayo o nag-YouTube muna kayo bago kayo nag-GCash. So lahat yun, nakaload lahat sa memory. So dahil dito, nakukonsumo ng ating phone memory at dapat na ito ay i-reset. So i-clear mem nyo muna, clear memory at cache. May video din tayo niya kung paano mag-reset ng device o phone para masiguro natin kung may error talaga at nasa description din ang link para mapanood nyo. So hanggang dito na lang at sana nakatulong ulit ako sa inyo sa video ito. At huwag nyo rin kakalimutan mag-like, subscribe, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.